Salamat sa nagbigay nito. Yan. Babalatan ko na guys. Kapanood ako nito ng tamang pagbabalat eh. Pag ganyan daw. Yan. Para lang siyang, ano ba? Hmm, ano ba yung binabalatan ng parang ganito? Tapos, ay. <laughs> Yun. Ganyan. Oh. Ah, kulay puti siya guys. Binigay ito ng mabait kong kapitbahay. <laughs> Yeah. Oh. Oh, di ba? Sarap. Oh guys, kulay puti siya. Di ba? Ganda niya. Oh. Tikman ko nga kung matamis. Tikman natin guys kung matamis. Hmm? Ayun. Thank you. Thank you sa nagbigay. Salamat.